Hello guys, good morning. Napakaraming nagtatanong ano, ah, kung legit daw ba itong ah, online system na ino-offer ko. Alam nyo guys, ano, ah, napakarami ng mga O F W, ah, empleyado, different walks of life, ano, na nandito na at kumikita ng extra. Dagdag sa sahod nila, ano, dagdag sa sahod namin. Ako lang, ano, ah, makapagpapatunay sa inyo na super legit talaga ang online system na ito. Nanghihinayang lang ako, no, sa mga nag-inquire sa akin last year. Ah, hanggang ngayon, nagdududa pa rin sila, nagtatanong pa din. Samantalang kami, samantalang ako, ay ah, kumikita na dito. Ah, normal lang ang magduda, pero huwag kayo magpatalo dyan. Okay? Alamin nyo, i-try nyo, kasi if you'll never try, you will never know. So kung puro lang duda ang pairalin mo, hindi ka kikita dito. Kung gusto mo magbago ang takbo ng buhay mo financially, kailangan may gagawin kang bago. Sa simpleng pagka-copy and paste lang, ano, ah, pwede kang kumita dito ng twenty thousand to fifty thousand potential income a month. Depende pa yan sa sipag at tiyaga mo dito. Ah, lahat ng mga trainings ay libre, free po yan. Mag-comment ka lang sa ibaba o di kaya mag-direct message ka sa akin para maturuan ka namin, ano? Okay? See you in my inbox.